Hello, hello, mega love shout out everyone. This is Rose Dumelod Vlog. Happy blessed day to all of you guys. Ito na naman tayo guys ay mag-update, kwentuhan lang tayo. Kasi gusto kong tanungin yung mga nagme-message sa akin na yung mga classmate ko noon sa Pilipinas na mga batch ko nung mga kaibigan ko dati, kung ano raw ang sekreto ko. Saka pati sila Rebelin, tinatanong nila bakit daw until now parang hindi raw tumatanda ang aking mukha, pero ang edad ay alam nyo na. <laughs> Kasi guys, ganito yon. Number one na sekreto ko, marami. Unang-una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoon kasi siya yung gumabay sa akin mula nung pagkabata ko. At andyan lagi sa akin, laging dala-dala ko sa tabi ko, kung saan dala-dala ko siya. At alam ko siya ang gumabay sa akin kasi lumaki ako, alam niyo na, ang bastarda. Hindi nagabayan ng mga magulang, alam niyo na. Sekreto ko number one guys ay hindi ako marunong magalit. Lalo sa pamilya ko, hindi ako marunong magalit. Pero nagagalit ako pag yung nananyanching, doon ako magagalit. Gusto ko humble. Tsaka madali akong mapagpatawad. Hindi ako marunong magtanim ng galit sa akin. At number one, may takot ako sa Diyos. Sandali lang guys. At saka ano, mostly na kinakain ko, gulay. Umiiwas ako sa mga soft drinks, pero minsan nagso-soft drinks din ako. At saka thankful ako kay God kasi yung anak ko dito ay hindi ako na-stress, walang stress, wala silang pakialam sa akin.
Hinahayaan lang nila ako kung ano yung gusto ko. At saka ayaw nila akong napapagod, ayaw nila akong nag-stress. Gusto nilang laging masaya. At saka kung pinagdaanan, maraming pinagdaanan, guys, pero dahil ako ay may takot sa Diyos at may confident ako sa aking sarili. Palabiro ako, pero stricto ako pagdating sa mga boys, alam niyo na. Sa YouTube ko lang kasi hindi naman ako nahawakan, di ba? So, okay lang yun. Ang buhay, guys, ay happy lang. Love one another, huwag tayong makasarili, huwag tayong mainggit sa kung anong narating ng mga kaibigan natin or whatever. Magsikap din tayo at laging magdasal sa Panginoon na bigyan tayo ng lakas lagi. Huwag tayong magmata pobre. Kasi si God nandyan nakabantay. Akala nyo si God, nagsasalita ka pero nandyan lagi sa atin. Sikreto ko, guys, laging masaya. Maski anong problema, labanan mo yan. Isayaw mo lang yan. Kasi kung hindi ka mahal ng ating Panginoon, hindi ka bibigyan ng problema. Yun lang, yung isang nagtanong na isang sisikoy ko. Thank you, sisikoy. At shout out sa inyong lahat. Yun ang sikreto ko. Masayahin, huwag isipin ang problema. Kumain ng gulay, huwag masyadong magpupuyat. At number one, may takot tayo sa ating Panginoon. Yun lang, guys. Kabilis naman itong <laughs> background music. <laughs> Nagsasalita pa lang ako. Yun na, sikoy, ang aking sikreto. Siguro kung doon ako sa Pinas na hindi rin nakapag-abroad, baka hindi ko na alam kung anong itsura ko ngayon. Isa pa, naayos ko ang sarili ko kasi long years naman ako na single widow. So, sarili pa nang inaasikaso ko, mga anak ko, may mga trabaho na. So, yun, isa pa sa hindi nakaka-stress. Sarili ko lang ang iniisip ko, guys. Siyempre, tumutulong din ako sa mga apo ko. Marami na akong mga apo, guys. <laughs> So, yun, sikreto ko, trust God, faith in God. Huwag tayo magmata pobre. Be confident lagi sa sarili. At kung ano mang Nagawang mabuti ng iyong kasamahan, kaibigan, lalo natin siyang proud, proud, di ba? Pero minsan, hindi natin masisisi yung ibang taong insecure. Di ba? <laughs> So, yun lang, guys. I love you all.